Itong ano ah, sumpia. Kuya Lucio, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, no?
Ayan, ako, ah, salamat sa pagtanggap mo sa Akay ni Sol dito sa tindahan mo, no, Bogas Lugawan. Ah, sa saan nanggaling yung Bogas Lugawan? Eh, pangalan Lucio. <laughs>
Eh, kasi po nung maliit yung bata, yung anak ko po, eh, mataba.
Opo. Opo.
Kaya pinaanuhan ng tatay na boga, tinawag na boga.
Ah, okay.
Napakataba ko kasi, boga.
Kaya parang ma- makulit na ano eh, palayaw eh, no?
Ah, ah,
At, at itong Bogas Lugawan, kailan ito nag-umpisa?
nineteen eighty-eight po.
nineteen eighty-eight pa po.
Oo, mga thirty-five years.
An ano, ano ba to, Kuya Lucio? Minana mo na lang or talagang inumpisahan nyo as
Naman ako sa nanay. Kasi nanay naging cook eh. Sa, oo.
mahilig? Okay.
Tinuruan po.
Nitong lugaw, no? At uh, bakit nung una, no?
Oo.
Alam ba, sabihin na natin, nineteen eighty-eight, ba, bakit lugaw kaagad ang una mo naisip na maging, ganyan, negosyo natin?
Eh, yun nga, sa nanay, para madali siyang luto.
Iluto. Mabilisan kasi po.
Tatanong ko lang po sa kanya kung paano pagluluto. Para,
Yeah. Kuya Lucio, ngayon po, no, nakita ko, or napansin ko dito sa Malabon, ang dami ng may pangalang Bogas Lugawan.
opo.
Ah, ano ito? Sa inyo rin po ba ito?
Yung sa mga kapatid ko po.
Wow!
Oh, bali lima po yan eh.
Mm.
Sa Concepcion, sa Hulo, palengke ng Hulo, saka sa Bayan,
Mm-hmm. Puro sa Malabon. Yeah, kuya, no? And this, di, itong uh, Bogas Lugawan, itong Dampalit, ito yung pinaka-original.
Dampalit. Opo. Nandiyan pa doon sa likod ng gilid ng simbahan yung san, oh, yung parang pawid.
Dito sa Santo uh, Rosario. Oo. Ah, okay. And then, kailan kayo nalipat dito?
Nung nabili ho yun.
Okay. And then, Kuya Lucio, syempre, ang Malabon, eh, isipin natin, no, ah, andyan yung baha sa isip ng tao, binabaha or something like that, no? Eh, hindi naman ito nagiging dahilan para, alam mo na, walang pumunta rito or humina ang negosyo.
Hindi po, marami akong customer eh. Dinadayo nga po. <laughs> Oh, kahit umuulan.
Kahit umuulan. <laughs> Napakaganda.
Mga uh,
Ano kaya sikreto, Kuya Lucio? Meron ko maisishare sa mga nanonood natin.
ah,
Bakit napakadami nga naman nakakain dito?
basta wag lang kung titipirin yung mga ano sahog ng mga yung bias dadagdagan, gano'n, para malasa ang lugaw.
Mm-hmm. Ayun, ha.
Hmm, yun lang.
Ito palang lugaw mo, kuya. Ah, ang pinaka-main na pampalasa mo, buto.
Opo.
Bias.
Oh, bias. Yun ang huwag titipirin.
Ayun. Meron ako isang napansin dito, kuya. Ewan ko kung ano masasabi mo. Yung pangalan ng lumpia nyo, sumpia.
No, bakit sumpia?
Naabutan ko na po sa nanay yan.
Ah, pinangalan niya sumpia.
Oo. Dalawang klase yan. Isa, yung lumpiang sariwa, lumpia naman, oh, yung ubod.
Hmm. Okay.
Yan, prito.
Ito yung prito, yung sumpia, ano?
Oo, oh, sumpia.
Tapos, ah, kumpleto ka naman sa mga pang-ulam dito sa lugaw, no? Meron kang uh, yung goto, dila.
Oh, goto, dila, oh, baboy, saka yung Shanghai, sumpia.
Mhm. Mhm. Yan ang meron ka talaga pang-ulam dito.
Uh,
Kuya, araw-araw ba bukas tayo ang Bogas Lugawan?
hmm, four thirty ng madaling, madaling araw.
Ng umaga, bukas na.
Oo.
At uh, anong oras ka nagsasara niyan?
Ayan, mga ten thirty po. Papahinga muna kami ng ten thirty.
Ah, okay.
Tapos magbubukas kami ng alas dos.
Parang merienda time naman, ano?
Uh, kasi patay na oras na ho yung ano, wala na kumakain ng lugaw, tang tanghalian.
Pagtanghalian, ano? Ayun pala. So, four thirty na umaga, bukas ka. And hanggang anong oras sa umaga na pwede silang dumayo pa dito?
ten thirty.
Mga ten thirty, ha?
Hmm.
Bago, tapos sinasara nyo nga.
Uh, alas dos.
At ang balik nyo na niyan ay alas dos na para sa merienda. Ayan, Kuya Lucio, maraming maraming salamat sa'yo.
Uh, marami din salamat.
Mabuhay ka. God bless you, siyempre. Ayan na nga, tikman na natin itong uh, Bogas Special Lugaw. No? Lugawan po ito dito sa
Malabon.
Dampalit, Malabon, Chef, no?
Dampalit.
Dampalit, Barangay Dampalit. Ayan. So, ito yung mga in-order natin, Chef, no?
Mm.
Uh, pag nagbigay sila ng lugaw, ang style ni Kuya Boga, ah, uh, plain na lugaw. Ayan, no? Walang kalaman-laman. And then, ito yung mga pang-ulam natin dyan, Chef, no?
Oo ah.
Isa nga sa mga binibili ng tao dito, itong, uh, ano, hindi, uh, sumpia pangalan eh.
Lumpiang seryo. Sumpia?
Oo. Ah, uh, yan ang kakaiba dyan, sumpia. Ayun, ha.
Mm.
Tapos may pangulam din. <laughs> Ano to? <laughs> Shanghai.
Shanghai, okay.
Mm-hmm. Ito, chef, ano ba itong isa na yan?
Ito, meron tayo ditong goto.
Mm-hmm.
Ito yung dila natin.
Dila.
Tapos ito yung baboy.
Baboy.
Mm.
Nakatokwa, no?
Tokwa.
Tapos nagbibigay sila ng ganito, chef, no?
Para dipping sauce natin sa Shanghai ata ito, Alex.
Siyempre, oh, banat, chef.
Sige, tikman na natin.
Tira. Uy.
Mm.
Malasa.
Oo.
Lasa ng lugaw. Mm.
Sarap.
Ang sarap, plain na plain na lugaw po. Yung lugaw po, kulay puti ba? Hindi yung dilaw, hindi yung manok. Tapos, oo, ang lapot kasi.
Parang close to congee.
Kaya sabi mo, chef, congee.
Oo, medyo parang may congee siyang dating.
Mm-hmm. Maano siya, makatawan yung lugaw, no? Hindi, hindi lugaw sabaw.
Mm.
Mahilig ka ba sa lugaw, chef?
Oo. Ito yung mga isang um, mga com- comfort food natin to eh.
Paborito mo? Mm. Ako din eh. Hilig ko rin, kahiligan ko yung lugaw baboy. Ah. Pang lugaw, masarap talaga. Mm.
Gawa ko ng dila.
De. Ayan. May suka. Lagyan lang natin ng suka itong ano ah.
Mm.
Sumpia. Ah.
Mainit pa eh. Ang hirap hawakan. Kasi bagong luto po. Karamihan ng pinapakain nila dito, yung pag umorder ka, saka lang ipiprito.
Oo, nakita ko nga kanina sa gilid.
Di ba, no?
Tuloy-tuloy lang yung balot nila. Hindi nakapondo dyan.
Oo, tas prito ng prito. Hindi nakapondo. Kaya ang init, oh. Ramdam na ramdam ko pa init, buti nahawakan ko. Mainit ko talaga.
Mamaya na ako dyan.
Mm-hmm. Ka. Ayos.
Tikman ko muna itong Shanghai.
Sarap. Ingay.
Natin.
Mm.
Mamaya natin yung sausaw.
Okay.
Hmm? Ang mo malutong pa yun.
Mm.
Ingat.
Mm. Ito yung pinakagoto. Mm, sarap.
Yan, makikita mo.
Mm.
Hindi kasi katulad ng ibang mga kainan natin na ang kapal ng wrapper. Ito hindi.
Mm.
Tama lang.
Nipis na.
Hindi siya yung ganun kanipis, pero nararasa mo yung ano, yung feeling.
<laughs> Laman. Yung laman.
Mm.
Oh, yung
Ah.
Ah.
Plus point yung sinaserve talaga sa'yo na mainit siya.
Mm. Ito.
Malaking factor.
Mm.
Bago luto.
Tama. Iba talaga pag bagong luto, eh, no? <laughs> Ang sarap kainin eh.
Mm.
Nakakagana kainin pag bagong luto. Yun na. Mm. Ay, paumanhin po at uh, medyo maingay dito.
Dami kasing tao.
Ang tao na kumakain.
Mm.
Um, ito kasi mga kainan na pangmasa talaga, chef. Na.
Oo.
Actually, mga halos may limang branch na to, chef.
Mm, dami na.
All over sa Malabon. Pero iyon sa mga kapatid ni Kuya Boga, no?
Okay.
Kaya, yes, oo, kaya, kaya kung magpipin sila, chef, uh, kung pupunta man nila, dadayuhin nila ito.
So, dinala lang yung boga na name.
Pag nag-Waze po kasi kayo or nag-Google Maps, no? Dahil lumalabas eh.
Mm.
Mas maganda yung Santo, Santo Rosario na uh, parish.
Rosario.
Yan.
Parish Church, okay.
Yan ang ipin nyo. Nakakatabi lang po ito. Hmm. Wow, nako. Okay. Bitin ako sa lugaw. Thank you ah sa, siyempre, kay Kuya Boga.
Mm.
Asawa niya sa pag ano sa atin dito siya. Mm, mm, siyempre.
Accommodate sa atin. Tapos yun, yung mga page natin, kuya Dex, yung Akay ni Sol.
Siyempre. Yun.
Like and share yung ating Facebook, yung Instagram, YouTube, at saka TikTok account.
Mm.
Yan.
Mm.
Para tayo mas dumami pa ang mga
Followers na.
viewers at followers.
Sa'yo.
Yes. Tapos, sabayan nyo na rin yung ano, ang akin na Chef P J na Facebook page.
Mm, Facebook mo, chef. Yeah.
Yan. <laughs>
Para naman daw po ano. <laughs> May konting manood, ano?
May konting manood.
Mm, yan, siyempre. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no, sa Boga's Lugawan, isa sa mga dinadayo dito.
Sa Malabon po, no? Suportahan natin. Thank you sa inyo lahat. Mabuhay kayo. God bless you all. Ako po ang inyong lingkod. Kuya Dex, Namashi.
Chef P J?
Ano, no? Yung hataw na lang ito, kukuha pa ako.
Lugaw? Mm.
Ang mamahal. Bye.